Ayan guys, magabi na ngayon at ngayon po nasimulan po yung pag-arrangement ng ating mga gumagawa. Kumbaga po ito ay trabahuin nila ngayon kahit gabi na, overtime po silang lahat. At yan po ay ano po sila dyan, 10 sila lahat at nagtulong-tulungan po sila. At kanina pala tumulong din ako sa paghahakot ng mga gamit nila at ito na nga po yung result. Ina-arrange po nila, dinahandahan na po nila i-arrange kasi bukas ay ano na po, kasalan na po ng Donna at Bimbo. So ayan, congratulations sa dalawa. O, ayan guys, o, naka-arrange po yung mga table, yung mga ano natin at hindi pa sila tapos kasi inuuna po nila yung mga upuan kung saan ilalagay, kung saan po ang mas maganda at ano ang comfortable yung ating mga ninang at ninong at mga bisita. At ayan po si Amanda, nag-inom sila ni, ay, hindi pala nag-inom. Tumulong siya sa pag trabaho dito para madali at maganda yung trabaho, di ba? Kahit gabi na, kahit madilim, <clears throat> ito pa rin, nag-ano pa rin sila, nagtutulong-tulungan pa rin sila at dito pa rin kami at tumitingin at tumutulong na din kahit sila yung nag-ano, pero kahit paano tumutulong din kami guys. O di ba, nakita naman natin. O di ba?
Ano siya?
At bukas ay ano na talaga ang iihawin na baboy ni Madam ay anim po, anim na baboy lahat ang iihawin.
Ah, flower foam.
Pero may nagdagdag na dalawang baboy para sa lechon.
Ito ay flower foam pala siya.
So tatlong lechon at apat na katay po yung iihawin.
Lagyan ko siya ng bulaklak bukas.
O di ba? Bongga talaga yung kasalan ni Bimbo ngayon. 'Di ba guys, ang mga bulaklak ngayon, oh, tinan mo. Ang daming mga bulaklak kasi kasal nga, 'di ba? So, mamaya bukas makikita po natin 'yan kung ano talaga yung update diyan at mas maganda talaga siya kasi bukas ay makikita natin ang ganda ng wedding nila bukas.
Wala lang si Milmar.
Kaya see ya guys, see ya, see ya, see ya, see ya. At syempre guys, kahit gabi na, tuloy pa rin yung trabaho kasi hindi pa talaga siya tapos. O, 'di ba yung mga bakla ay trabaho ng buong trabaho talaga ng trabaho para maaga matapos.
Ang lungkot sa kahirapan.
Dugay mo dito. Makigulatan.
At syempre guys, dito po tayo ngayon. Ito yung iihawin mamaya guys. Oh. Ito yung ating baboy. Isa, dalawa, dalawang baboy na. Ito yung iihawin natin mamaya guys. At tatlo. Tatlong baboy po yung lalapain natin. Ito. Tatlong lalapain. Oh, di ba? Tatlong lalapain po natin guys, oh. Sa kasal. So good luck. Ayan. So ito na nga guys yung ating prutas ba ito, di ba madam? Prutas? So magdandahan muna tayo mga mamsi. Aray ko. Hi, maayong gabi. Ah, ito lang pala. Akala ko madami. So ito yung prutas ngayon sa bagong kasal bukas. Ah, akala kasi namin madami. So nag-abang ang yung mga boys namin para hakutin yung aming mga prutas para bukas. So may page kayo, madam? Wala.
John Jeff.
Ha?
John Jeff.
John Jeff? So si madam po ay yung negosyo nila ay prutas.
Fruit Star B.
From Talisayan, sa Misamis Oriental lang siya.
Medina.
So ang expectation is 6 na persons pero tatlo lang pala. So akin na yung isa. Ay, pati rin ba ito, madam?
Oo.
Ah, okay. Akala ko madami. Melon lang pala lahat at saka pinya.
Oh, barka.
So ito yung
Na dito ang katong apple.
ang Ah, okay.
Oh, nandun na.
So may page sila, John Jet. John Jet or John Jeff?
Jeff.
Ah, John Jeff from Talisayan.
Medina.
Ay, Medina. Kapit, bakit may lagayan pa?
Medina.
Ah, pati rin ito? Pati rin ito?
Mm.
Mm. So, ayan guys, oh. Andito po sila guys. So, andito yung mga backup natin na magbubuhat ng mga dala na mga prutas kahit gabi na. 10 p.m. na po siya. Oo.
Oy, isa migo be.
Ay! So, let's go na tayo mga ano. So, punta na kayo doon. So, ayan ha. Naghakot na po kaming lahat. Nakaani ragid mo. Ah, dapit. Aray ko. Ah, gilaw, giday mo.
<laughs> Ano?
Wala. So, kuan gidi ay ko nang kuan gidi mo wala gidi mo nakatultol.
Wala. Nakita na mo sa vlog. Na kana diya duyo may maagian.
Na. Ito guys, ihatid po natin sila kay ito pala yung gagawin nila para bukas sa ano sa kasal.
Sagdi naman ang ginaiya kay. Tanan lang namo ang kung asa
Ayan po sila. Sila din po yung gagawa nito at mag-a-arrange sa prutas.
Kat diha sa part wala pa man kay wala pa mo sila nanguan man.
kaya aron maplano.
Dinhi dapit ang
Hi guys! So ngayon guys, good morning sa inyong lahat guys. So dito tayo ngayon. Tunghayan natin yung kasalang Bembo at Donna. Ito pala guys, oh. Ang ano na nila. At dito yung ano nila, oh. Di ba? Nakaset na lahat. Kagabi pa po to guys. Kagabi pa po to ginawa. Pero yung iba ay hindi pa talaga siya tapos. So dito sila dadaan, mag red carpet. Ayan, yung area. Di ba? Tapos dadaan sila dito. May mga ninang at ninong diyan sa gilid. Ganyan. Oh. Tapos dito sila kakain ng cake. Di ba? Ayan. At ang ganda ng view guys. Ang ganda ng view. So dito naman tayo is naka grass, naka plastic grass sila dito guys, oh. Oh, di ba? At dito yung mga table 1, table 2, table 3, table 4, table 5, table 6, hanggang table 10. Oh, yung mga bisita natin dito. Oh, di ba? Pero hindi pa talaga siya tapos guys. Pero ito yung ano natin. Kasi tulog pa yung mga tao, yung gagawa dito kasi 5 PM pa naman yung kasal. So ayan. Di ba? Hindi pa siya tapos pero oh, maganda na. Di ba guys? So dito sila ni Bembo sa gitna at mag-speech dito isa-isa. Oo. So dito yung mga pagkain. Dito sa gilid yung pagkain ng mga moms. Yung may mesa dito yung pagkain sa gilid. At ito yung mga mesa, mga lagay ng pagkain. Dito na siya. At syempre mga mamsi, hindi mawala yung ihaw na lechon or mag-ihaw ng baboy. Di ba? So dito tayo. Di ba dito lahat? Oh.
So sa baba naman ay makikita po natin yung mga nag-iihaw ng mga baboy. Oo, sila.
Dapat mapatuloy ako sila.
Sila dito nag-ihaw sila ng baboy.
Ha?
Ayan.
Wala ka na yan, ha? Ako may isa ka ulo, ha? Dapat.
So ayan guys, so naka-ready na po lahat yung ating karne at nakahiwa na po lahat. At ayan po sila. Oo, at dito naman sa kabila ay nag-ready na, nag-ready. <laughs> Ayan sila, oh, mga ano. Oh, di ba? Ito ay area dito ay ano, humba. At dito naman sila sa kabila sa ilog ay tumatay po sila. <laughs> Tumatay. Oo, ayan po sila guys. Oh. Lagi kita sa oh. Kita sa ano, nagluluto na sila guys.